Hello mga ka-Jomams!
Hello mga ka-Jomams!
This is Sylvia!
I'm Rosaline!
Welcome back!
To our YouTube channel!
Channel!
For today's video, mga ka-Jomams, meron, meron ibabatong question sa inyo na tricks question. Ngayon, um, yun nga, ang gustong sagot ng nag-request nito is yung galing sa puso. Oh, yung mga nauusong question lang to sa TikTok.
Okay.
Oh. So, ayun. So, limang question lang to.
Okay.
Sige, no?
Sige.
So, JHOMOMS Sylvia, JHOMOMS Rosaline, first question. If you could switch bodies with your dad for a day, what's the first thing you'd do? Kung bibigyan kayo ni universe ng pagkakataon na magpapalit kayo ng katawan ni tatay ninyo, yung biological father ninyo, ano ang pinakauna-una mong gagawin? Halimbawa, yung soul mo nasa katawan na niya. Siyempre, ikaw na yung nasa katawan niya. Anong unang-una mong gagawin?
Ano, ang, kasi di ba we're separated for long years na hindi ako lumaki kasama siya. So, syempre, ang unang-unang-unang gagawin ko talaga is, dahil ako, kung ako na yung nasa katawan niya, gusto ko yung ano, ma, mapuntahan ko si Sylvia at makapag-bonding kami. Even yung twenty-four hours magkasama kami. Para man lang yung ilang taon na hindi kami magkasama is ano, masulit. Yun. Yun eh, sabi ko na eh. <laughs>
So, um, ulitin ko yung question.
Mm.
Madam Rosaline, how about you? If you could switch bodies with your dad
<laughs>
for a day, what's the first thing you'd do?
Ah, patay na si ang tatay ko, patay na. Kung ano, ah, magiging yung katawan ko mapupunta man sa ta- sa tatay ko, ang gagawin ko yung ibibigay ko yung buong pagmamahal ko sa mga anak ko, yung ah, sa lalong-lalo na sa asawa ko. Like ng nanay ko kasi before kasi si tatay ah lagi nang bubugbog. Binubugbog niya si nanay, binubugbog niya kami. Lagi kaming nagrarambolan ni tatay. So gusto kong ma-reverse, yung gusto kong ano mabago na maparamdam ko sa sa asawa ko na na mahal ko siya, na hindi ko siya sasaktan. Yung mga gano'n, pati yung sa mga anak ko, kahit na umiinom, ganyan, na hindi pinapasok dito. Dito dapat yung alak. Kasi iba kasi pag si tatay nakainom, sa true tatay ko talaga, kapag nakainom siya, laging nandito yung alak, hindi dito. Kapag isa lang yung kaaway niya sa bahay, lahat kami.
Away niya talaga kami at naninira pa talaga. Hindi siya mananahimik. Yun ang gusto kong mangyari na ah, gagalampanin ko yung, bibigay ko sa best ko yung pagmamahal ko sa mga anak at saka sa asawa.
Kinakabahan ako sa mga question na yan eh.
Oo nga eh.
Ngayon eh, umpisa pa lang eh.
Ito kasi yung ano, nauusong question sa TikTok.
<laughs>
Oh, so, kumuha lang kami ng lima.
Mm.
Ah,
So, ayun. Ito yung pangalawa.
Nagbablast tuloy ako eh.
<laughs>
With the power of universe, you will meet your mother when she was a child. What would you say? Sa kapangyarihan ni universe, mabibigyan ka ng pagkakataon na ma-meet mo yung batang version ni mama mo. So kapag na-meet mo yung batang version ni mama mo, halimbawa nakasalubong mo, nag-meet kayo, ano ang gusto mong sabihin sa kanya? O ano yung sasabihin mo sa kanya?
Siyempre, kunyari, mamimit ko siya sa isang isang daan and then magka-cross yung landas namin and then aware ako na siya yung uh, younger version ni mother. Siyempre, sasabihin ko, oh, I'm glad I met you at your age. At this age of yours. Ganyan ka pala kaganda. Ganyan palang itsura mo. Di ba ma-amaze ka? Um, amaze ka and then makakaramdam ka ng, ano ba yun yung makakaramdam ka ng, di ba nandun pa rin yung lukso ng dugo, although nag-iba lang yung ano. So, yayakapin ko siya.
Nag-iba lang yung buhay niyo dalawa.
Oo. Siyempre, yayakapin ko siya. If-feel ko na, if-feel ko na yung time na yon na siya, siya si mama. Siya si mama. If-feel ko na, sasamantalahin ko na yung pagkakataon na yon na ihahag ko siya, ikikiss ko siya, and then magiging thankful ako na na-meet ko siya sa time na yon. That's it.
Kakatanungin mo kung mamimit kita.
Ano? O ano?
<laughs> Pag mamimit kita sa younger version mo, yung yung time na nag-aaral ka ng college.
O.
Tapos, sasabihin ko sa'yo, huwag kang pupunta ng La Union.
<laughs>
Kasi, pag mula, eh, pag once na pumunta ka ng La Union, doon na masisira yung buhay mo.
Sira ang buhay mo. Tama. Correct.
Tita, how about you, Tita Damam Sarsulin?
<laughs> Correct. Correct na correct.
Kung mamimit mo yung younger uh, version or yung child uh, version ni mama mo, ano yung sasabihin mo?
Ah, yung ano, ibibigay ko sa kanya yung ah, hindi niya naranasan noon nung ah, kapanahunan niya na naging teenager siya. So, uh, magbabanding kami as a teenager na parehas kami. So, mag ah, siguro mag ah, Kung saan-saan kami pumupunta, magra-ride kami, ganyan. Ah, punta dito kasi si mama kasi, until now kasi, hindi siya hi- mahilig kasi yung punta dito, punta doon, or kakain dito, punta dyan sa mga mga occasion, ganyan, invite siya.
Mm.
Parang natali na lang siya sa ganung ano, sitwasyon. So, gusto kong mabago yun kay mama na, na like na pag hindi niya gusto, ah, no type, ganyan, ganyan siya eh, no type, ganyan. Yung bang pakiramdam mo na minsan na ah, tulad ng may pupuntahan ka, ma, tara sama ka. Ayaw niya, eh, dito na lang ako sa bahay, ganyan. So gusto kong maranasan niya din niya na yung pumunta, makipagbandingan, makipag ah, halubilo sa mga ibang tao, mara- maranasan niya yung ah, teenage na, na hindi niya naranasan noon. At sa siguro, sabi mo nga, sasabihin ko sa kanya, huwag kang pumunta ng Mabalacat. Or huwag kang, ay, sa daw yata niya na-meet si tatay. Kasi nagtitinda nun si nanay nun eh. Doon niya na-meet si tatay. Pero hindi niya naging girlfriend.
Ah!
Ayun na. <laughs> Inuwi lang niya si nanay.
Ah!
Kinuha niya yung ano, yung wallet niya. Yun ang kwento sa akin ni mama. Uwi ng Bacolor si mama, tapos sumakay din si tatay sa sasakyan. Ngayon, yung wallet ni mama, kinuha ni tatay. So, walang pamasahe si mama. Hanggang sa sumama kay tatay. Hanggang yun, napunta na sila ng Tarlac. Hindi na naiuwi si mama. Yun ang nangyari.
Kidnapping. <laughs>
<laughs>
Third question, would you give up your life for your mother to have another chance to choose different life? Willing ka bang i-give up yung buhay mo ngayon para sa nanay mo, para magkaroon siya ng another chance kung gusto man niyang pumili ng ibang path sa life niya? Ibibigay mo ba yung buhay mo o hindi? Bakit?
Oo. Mag-sacrifice ako, ibibigay ko. Para ano, kasi tana, hindi na ako makakapagsalita. <laughs> Ano ba yan? Ba't ganyan mga question nyo? Kasi ano, um, ever since yung pinagdaanan ni Mama is very, ano, ang sakit sa, <laughs> sakit sa leeg. Yung mga pinagdaanan niya is grabe din. Um, wala siyang, na, naging gabay talaga. So ano, gusto ko rin, gusto ko rin mabago yung buhay niya. Gusto ko rin maranasan niya yung magkaroon ng magandang buhay. Kasi, for example, di ba, bibigyan siya ng chance na makapili ng buhay na gugustuhin niya, yung path. So, I'll give her chance. I'll sacrifice myself. I'll sacrifice my life for her to be able to choose the kind of path that she likes. Para naman in that way, maranasan din niya yung magandang buhay, maginhawang buhay, at maraming nagmamahal sa kanya. Maraming titingin sa kanya. Yun. Hindi yung unlike before na talagang super struggle.
That's it. Sakit naman sa leeg.
Okay, thank you. How about you, JHOMOMS Rosalyn? Would you give up your life for your mother to have a, another chance in life?
Tulad nga na sinabi ni Mami Sylvia, walang anak na siguro sa mga ibang anak natitiis yung magulang. Pero hindi naman one hundred percent yun, di ba? Pero para sa akin, i-give up ko yung sa akin basta't maibigay ko lang yung kaligayahan ni Mama. Dahil,
Mm. <laughs> Ang, ang sakit magsalita. Ang sakit sa leeg.
oo nga,
Mm. Parang nakatal.
tubig yak!
<laughs>
JHOMOMS, siyempre ibibigay ko yung kay Mama yon dahil uh, gusto ko rin niyang maranasan yung uh, hirap na sa buhay. Dahil mula bata, alam ko yung paghirap ni Mama. Kinukwento din kasi ni Mama kung anong hirap niya din nung, nung naging bata siya, hanggang sa lumaki na siya, hanggang sa mag-asawa siya. Hindi niya naranasan yung magandang buhay na gusto ko rin na maranasan niya na kaya nangangarap kami ngayon uh, dito sa pagbablog namin na makamit namin itong maswerte na para maibigay din namin <laughs> yung magandang buhay sa pamilya namin, mga anak namin, lalo na sa magulang.
Aray ko. Tama.
Walang anak na, na gustong makita na naghihirap yung nanay mo, na yung nakikita mo siya napapagod sa paglalaba, sa pag-aaruga sa mga apo. Yung gusto din namin na yung may, yung maghaliw-haliw siya, punta dito, shopping doon, at uh, mag-travel.
Mm.
Yun ang pangarap ko sa nanay ko na, na maibigay sa kanya, na papalarin kami dito sa pagbablog namin nito.
Oo.
Kaya inihiling namin na sana palaran kami.
Yun. Sabay promote. <laughs> Ah, sabay promote.
Sorry mga kajomas, pagdating sa magulang.
<laughs>
Alright, thank you.
Ano ba naman yan? <laughs>
Ah, oh, may ganon.
Again, to the last, the power of universe.
Again.
Puro universe naman yan eh.
You will meet the younger version of yourself. What do you want to tell her? Or what would you say?
<laughs> Marami!
<laughs>
Uh, JHOMOMS Sylvia.
Ano ba yan?
Mga big chances yun ah. Ang swerte pag totoo nangyari yun. Kasi sa, alam mo ba, ang sasabihin ko, Sylvia, <laughs> ayusin mo yung pag-aaral mo. Parang awa mo na huwag ka muna may in love. Ang pag-ibig, ang pagmamahal, ang lalaki, nandyan lang.
<laughs>
Pag ikaw nakatapos ng pag-aaral, may trabaho na, stable na sa lahat ng bagay, maraming lalaki dyan. Marami kang maaaring gawin sa buhay mo. Magpayaman ka muna, <laughs> magtapos ka na mag-pag-aaral, magpayaman ka, magtrabaho ka para maibigay mo yung magandang buhay sa magulang mo. At pag dumating yung time na magkapamilya ka, mabibigyan mo rin sila ng magandang buhay. Huwag kang padalos-dalos sa pagdidesisyon. Akala mo kasi pag na-in love ka, yun na yun eh. Siya na yung habang buhay mo. Hindi pala. Marami pa. So much. Marami pang mga pagkakataon. Marami pang mga chances ang darating sa buhay. So yun, sasabihin ko talaga sa'yo, <laughs> Sylvia. Huwag ka muna may in love. Mag-aral ka mabuti, magtapos ka. Magpayaman ka. Mag, dapat maging stable ka talaga para sa pamilya mo, para sa magulang mo.
Thank you.
Aray ko.
Alright.
Mm, ang sakit naman nun.
How about you, JHOMOMS Rosaline?
Ah, sa akin, pag na-meet ko talaga yung sarili ko, pagsasabihan ko yan, sabi ko, huwag kang tatanga-tanga. Huwag kang, <laughs> nasa ano ka na eh, na, nasa direction na ano ka na eh, kumaliwa ka pa eh, tapos kumanan ka pa.
Mm.
Kaya, huwag kang pupunta bandang ano, ah, Balibago, huwag kang pupunta bandang uh, Filipiniana, kasi mamimit mo dun yun na hindi dapat i-meet.
<laughs>
<laughs> Kaya kailangan, ano, focus ka lang sa sa pamilya. Actually, nag-focus naman talaga ako sa pamilya ko. Yun lang, um, naging ano lang naman yung direction ko. Yun nga, yung sa pag-aasawa ko, tapos, ah, hindi ko naman pinagsisisihan yung mga anak ko na dumating sa buhay ko.
Of course, of course.
Ah, yung ano lang, na-meet ko yung tatay nila, pero pasalamat din pa rin ako sa'yo. Naging mabuting tatay ka naman eh, naging mabait ka naman. Yun lang ang hindi ko na ano, yung sa ano ni Rosaline, na ayoko na uling mag-meet kayo sa sa ano, ano ba to tawag dito?
Yung time na yon kung saan kayo nag-meet, sana hindi na kayo nag-meet.
Oo, sa time na yun. Oo, para ano, maiba naman yung buhay niya.
Mm, maiba naman yung kwento ng buhay. Mm-mm.
Oh, yun yun. Ba, ba- yun lang. <laughs>
Alright, thank you, thank you. Oh, ito. Last,
Ay, salamat, last. <laughs>
describe yourself.
<laughs> Sabay ganon.
Um, you can say it, you can describe yourself in one word, or you can describe yourself, you can compare yourself to uh, sa isang bagay, ganyan. Oh, isang upuan, or katawan ng tao. Ikaw, depende sa'yo kung paano mo describe yung self, self mo. Tapos, bakit?
Uh, ano ba yan? Di-describe ko yung sarili ko. Ah. So, hindi ko kasi alam kung saan ko i-compare ang sarili ko eh. Kung saan ko ihahalin tulad. Hindi, hindi ko alam. Pero I can describe naman myself as ano. Ako talaga, I'm kind. I'm kind. Kind talaga ako. I have a big heart. Uh, aaminin ko, may mga flaws din ako. May mga nagagawa din akong pagkakamali. Pero isa lang ang masasabi ko at alam ko yan at napapatunayan ko yan. At siguradong sigurado ako. I have a big heart. I am kind. And generous ako pag meron ako. Yun lang.
Sa akin, ah, mabait ako, mapagbigay ako, maano ako, matiisin ako, pero iba ako pag nagalit ako. Diretso ang bibig ko, kaya masaktan ka. Basta't pag sinabi ko, pag meron akong gustong ma- may maisip ako na, na nasa loob ko, sinasabi ko. Hindi ako inaano na masasaktan ka. Diretso, diretso kasi akong magsalita. Pero ano, humihingi naman ako ng ano na kung masasaktan ko sila, humihingi ako ng pasensya, eh ganito na ako eh. Pero ano, ah, di ko din na sinasabi na madamot ako. At hindi ko rin sinasabi na ma, ano, salbahe ako. Ano lang ako, straight lang ako. At saka ano, mapagmahal sa magulang, kapatid, matiisin, sa mga pamangkin, alam na nila yan. Ano ako, mabunganga ako, pero after that na ma- ah, masabi ko na yung gusto ko, maya wala na. Ganun lang ako. Pero palagi nilang nasasabi sa akin na suplada ako, lalo na kung hindi ako nakangiti. Pero kapag na-meet nila ako, nakwentuhan nila ako, sira ulo pala ako. <laughs>
Yun. Mm.
Okay na.
Oh, salamat naman.
Yeah. <laughs>
Walang ano dun sa ano. Walang paiyak effect sa ano. Last question.
Yeah. Nandun sa middle eh, no?
<laughs> Ang sakit ng leg ko eh.
Ang, ang sakit kaya pinipigil.
<laughs> Oo. Mm.
Ano, hindi mo maibigkas.
Ang mga kajaman, salamat po sa panunood.
Yeah. Bye-bye, mga ka-Jomams!
Bye-bye!
Love you! Bye-bye! <laughs>
Body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.